So yun mga sir, may booking pala tayo. Uh, puntahan natin ngayon. Ito yung booking natin. Oh. Yes, uh, sabi niya, pwede daw mag ano. Eh, tumawag pa, sige, sagutin natin. Hello po.
Hello po.
Hello po.
Ako po yung nag-book. Hello?
Opo.
Ako po yung nag-book. Nakalagay dun sa notes, ah, willing magpaluwal muna ng two six.
Na sir, uh, wala po akong two six sir.
Kasi ano, para to make sure na ma-deliver yung item sa akin, dito ko na sana ibibigay sa ano, sa drop off.
Na paano kaya sir, eh, wala po akong ano, wala po akong two six.
Ano kaya yun?
Ano po?
Paano kaya yun? Kasi nag-notes ako eh. Pwede ko ba itong i-cancel?
Eh, paki-cancel na lang po kay wala kasi akong two six, ah, sir eh.
Sige, sige. Thank you.
Sige po, sige po, pasensya na po. So yun mga sir, bali, yun na nga, nag ano siya, nag ano doon ng two six. Eh, wala man tayong ano, ganun. Ito na lang, ito na lang Dasmariñas, Bacoor. Subukan natin. Dasmariñas, Bacoor. Wala pa rin. So, antay lang natin mga sir. Bali, punta lang tayo sa unahan. Bali, subukan natin itong eight kilometers.
Yun, pwede.